Sa detalye ng ating mga balita, mga kabrigada, kinumpirma ngayon ni House Committee on Good Government and Public Accountability Chairman Joel Chua na wala raw opisyal record ang apat na raan at lima mula sa anim na raan at pitumpu't pitong pangalan na nabigyan daw ng confidential fund ni Vice President Sara Duterte. Ayon pa kay Chua, base sa, sa sertifikasyon ng Philippine Statistics Authority o P S A, ay walang birth certificate or non-existent ang apat na raan at limang mga pangalan. Unang sinabi ng P S A na walang records sa Civil Registry ang mga pangalang Mary Grace Piattos at Kokoy Villamin. Wala ring umarangkadang pagdinig ng muling uh, ang komite ngayong araw, bagamat walang ipinatawag na resource person upang masamaray sa mga nadiskubring impormasyon hinggil sa sinasabing irregularidad. Nilinaw pa ni Chua na hindi pa ite-terminate ang buong pagdinig kundi ang usapin lamang ng confidential fund dahil meron pang concerns na nais talakayin ng mga miyembro. Sa kanyang opening remarks, tinawag naman itong pang-abuso sa tiwala ng publiko ang naging paggastos ng six hundred twelve point five million pesos na confidential fund.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.